Hi guys, good morning sa inyong lahat. Kamusta kayo sa inyong mga pwesto, sa inyong mga tinda-tindahan? Dito sa amin, napakaulan ng panahon at hanggang ngayon wala kaming signal. So hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload, itong aking video. Kasi 2 days na ngayon, mula kahapon na umaga hanggang ngayon, Tuesday, Thursday ngayon. Wala pa rin signal. So, hintayin ko kung kailan ko ito ma-upload. Pero ito, i-share ko sa inyo kasi nung namili kami ni Robert doon sa bayan, mayroong viewers ako doon na hindi ko alam na nanonood pala siya sa aking mga video. Sabi niya sa akin, "Oy, ikaw yung nasa ano ha, nasa YouTube, yung nakita ko." Kasi may sinearch daw siya. Tapos, dumaan daw yung video ko yata sa wall niya. So, di ba hindi naman yan maiwasan na may makikita tayong ibang mga video pag nagsisearch tayo. So, nakita niya yung video ko about sa mga tips-tips. Tapos, namukhaan daw niya ako kasi palagi daw niya ako nakikita. Tindera yan sa palengke, guys, na palagi kong binibilhan din ng mga kung ano-anong mga paninda. Kasi yung tinda niya ay sari-sari. Hello sa'yo, Madam Rochelle. Kumusta? Tinanong niya ako kung, kasi bumibili nga ako sa kanila, minsan medyo marami-rami yung binibili ko. Nanghihingi ako ng discount. Sabi ko kasi pinapa-wholesale ko yun doon sa amin. So, yun. Nagsabi siya sa akin na kung malaki daw yung kitaan ko. Kasi di ba dito lang ako sa ano namin, sa barangay, hindi pa sa proper. Nasa sitio tayo. Sa labas ng barangay pa. So, yun. Ito yung content na ginawa ko para sa kanya. Maliit lang ang aking tindahan, pero nagsusubok ako magpa-wholesale kasi before naman, nagiging wholesaler na ako dito sa amin bago pa nasira yung aking tindahan. So ngayon, nagsubok na naman ako ulit kung kaya ba ng powers ko pa yung magpa-wholesale dito kahit maliit yung aking puhunan. Nag-try ako. So sabi ko sa kanya, sige, gagawa ako ng content. Panoorin mo na lang kasi mahirap magkwentuhan dito at nagmamadali din ako at ikaw maraming customer. So yun guys, nagpapa-wholesale ako dito ngayon sa aking tindahan, siguro mga 1 month na.
Mahirap. <laughs> Kasi maliit ang aking puhunan, kailangan palagi akong namimili. Dahil hindi naman lahat ng paninda ko ay galing sa ahente. Sana kung lahat nasa ahente okay lang kasi hindi na ako aalis ng tindahan. Pero ngayon, kailangan ko palaging umalis, kailangan ko palaging bumili kasi gaya ng mga chichirya, walang ahente ang chichirya dito. Yung may ahente ko lang na chichirya guys is yung Pangki, tsaka yung mga dingdong, mga Happy Peanuts, yun lang, mga Jumpy. Kaunti lang talaga. So yung mga Oishi ay wala tayong ahente. So kailangan natin talaga mamili. Ngayon, mahirap kasi di tayo pwedeng bumili ng maramihan na pang 1 week na stocks or oo, mga kahit mga 3 days lang or 4 days sana, hindi pwede. Kasi maliit nga lang yung ating puhunan, pinaikot-ikot lang natin. So kailangan minsan everyday namimili ako kahit saglit para lang makumpleto yung aking mga chichirya at yung mga Magic Sarap natin, yung mga bitchin kasi wala yan sa ahente. Maraming paninda ang wala sa ahente, kaya kailangan ko mamili palagi. Ngayong medyo may namimili na sa akin, kahit paano may nag-wholesale na sa akin dito. So medyo nahirapan ako. Ito yung struggle na pinagdadaanan ng small time na <laughs> nagpapa-wholesale, diba? Napaka-ambisyosa ko kasi. Pero ito naman ay para naman sa future natin. So kailangan talaga natin pagtrabahuhan, kailangan natin hard work sa ganitong klaseng business pag maliit ang puhunan. So ito na madam, <laughs> ang sinasabi ko sa'yo, nabigyan mo ako ng discount kasi ano, maliit lang yung aking tinutubo dahil alam nyo sa chichirya, kung sana per bag yung binibili ko, meron akong piso. Eh, hindi kasi, bumibili lang ako ng, hindi lahat, mayroon akong binibili na per bag. Per 50 pieces may discount ka. Pero hindi naman lahat, mabili ko ng ganun kasi maliit nga lang yung aking puhunan. So yung tubo ko lang sa mga ganyan is 50 centavos. Sa mga hindi ako bumibili ng per bag, 50 centavos lang yung aking tinutubo. Pero sa akin okay lang yun kasi volume naman eh, pag bumili sila ng mga 10 piraso, diba?
Medyo may ano na tayo, may 5 pesos na tayo doon. Kaysa ano, sa mag-retail ka, oo nga, mga 150 yung tubo mo, pero pa isa-isa. Pero bumabawi naman ako sa pagre-retail kasi hindi naman lahat ng paninda ko ay pinapa-wholesale ko. Mayroon namang retail tayo, 'di ba? Nagre-retail ako kaya doon ako bumabawi kaysa sa retail. Pero sa ano talaga, sa wholesale, maliit lang talaga ang tinutubo. Minsan mayroon 50 centavos, mayroon minsan piso or 75 centavos. Pero alam nyo ba, malaking bagay yan pag naiipon. Kasi ano eh, volume pag namili. May namili dito kahapon sa akin na 1,000 plus. Isang tao lang yun. So, 'di ba, mayroon tayong sa 5%, mayroon na tayong 50 pesos. Maliit lang talaga, pero patiyagaan lang talaga yan at kailangan talaga sipag. Kailangan mo magsipag mamili para makompleto yung paninda mo. Para pag mayroong pumunta na mamimili, mayroon tayong ibibigay. So, yun lang kahirap ang napapa-wholesale na maliit ang puhunan. Kailangan mo lang mamili palagi. Sa ahente, kumukuha ako per box. Depende. Depende yun sa product kung kaya ko. Kasi sa mga swak, kumukuha ako ng per box. Marami akong swak na binibili, mga swak na gatas. Doon sa bayan naman, may ano ako doon, may binibilhan ako na grocery. Pag yung binibili mo ay half case or one case, mayroon silang discount na. Kahit paano mayroon discount. So, makahabol tayo sa mga nagpapa-wholesale din ng mga small time. <laughs> Kumbaga makaparehas tayo ng presyo. Yun lang, kaya ngayon medyo hirap ako kasi yun nga, hindi malaki ang ating puhunan. Kailangan talaga natin na magtiyaga mamili halos araw-araw para makumpleto yung ating paninda at hindi lahat nandito na sa aking tindahan. Marami pa akong kulang na paninda na wala dito. Kaya yun, sumusubok ako ngayon. 1 month na ako napapa-wholesale at medyo kumikita naman tayo ng kahit paano. At sana lang ay madagdagan ko ang aking puhunan ng kahit paano. Hindi ako mahirapan mamili araw-araw doon sa bayan para makabili na tayo ng per case. Halimbawa, mga sabon na powder, mahal kasi yung isang sako or gaya ng mga Surf, mga Ariel.
Ang pinakamahal guys na puhunan ay yung mga 3-in-1 na kape. Napakamahal kasi niyan. At saka maraming klase. Hindi lang naman isa, 'di ba? Mabuti yung mga swakto na gatas kasi Bear Brand lang at saka Birch Tree. Pero yung sa mga 3-in-1 na kape, sobrang malaki ng puhunan mo. Kasi iba-iba ang daming klase ng kape na 3-in-1. Tsaka mahal pa ang per case niya. Sa mga biskwit naman, wala naman akong problema sa mga biskwit kasi dumadaan dito yung Rebisco. Mayroon mang kulang, kaunti lang. Kasi di ba karamihan naman sa mga biskwit is Rebisco. Kaya mayroon akong ahente. Kaya yun lang madam. <laughs> Struggle ang sitwasyon ko ngayon sa pagpapa-wholesale kasi maliit ang aking puhunan. At kaya nga ako minsan humihingi sa iyo ng mga discount para naman kahit paano may tutubuin ako. At sa aking mga viewers, ngayon wala akong update na live dahil pag ganito ang panahon dito sa atin na rainy season na maraming bagyo, yung PLDT is nagluloko kaya minsan nawawala yung signal tapos hindi naman bumabalik agad, minsan mga ilang araw pa. Dati nga yan, mga 1 week pa bago bumalik, kaya medyo hirap tayo sa ating pag-update sa ating mga video. At sa mga manonood nito, maraming salamat. Yun lang ang aking tip sa inyo na mahirap mag-umpisa ng business sa wholesale kasi kailangan malaki ang puhunan. Pero ako, kahit maliit yung puhunan ko, ay sumusubok pa rin ako kasi malay natin balang araw lumaki din yung puhunan natin. 'Di ba? Kahit paano nakapag-umpisa na tayo. Try lang at saka ang aking ano lang sa inyo ay sipag at tiyaga. Kailangan talaga hard work. Gaya dito sa akin, pag namimili ako, ang pagdi-display ang nakakapagod. Tapos, pag may namimili, wala namang ibang maghaharap sa kanila kasi ako lang naman. So, mahirap, nakakapagod. Pero sulit naman pag meron tayong binibilang nakita sa gabi, di ba? Yun lang yung aking tip sa inyo. At saka sabayan natin ng prayer, guys. Kailangan prayer, hard work, yun ang ating puhunan sa ating negosyo.
At maraming salamat sa aking nakilalang viewers. Maraming salamat sa pag subscribe at pagpanonood palagi sa aking mga video. Thank you so much, madam. At sa aking mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi napakarami nyo na. Marami na akong kaibigan dito sa mundo ng YouTube. So, shout out sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa pag-support sa aking channel. Hanggang dito na lang ang aking kwento <laughs> sa inyo. God bless sa ating lahat, guys. Bye!